Yun, gumana mga idol. Yan. Gumagana yung electric fan habang pinaila, nagpapailaw tayo. So, testing natin kung makapag-charge tayo ng cellphone. Yan. So, makisuyo lang tayo. Yan, pasaksak. So, gamit tayo ng ano, mga idol ha. Cellphone. Ito, ito. Papakita natin kung gagana. Baon mo. Okay, ba, pakasaksak. Yan. Yun. Mga idol, gumana po ang cellphone sabay-sabay. At ang ilaw, ito po. Tsaka itong electric fan. Sabay-sabay po natin sinaksak dito sa power bank. So, ayun mga idol, yung ating ilaw, no? Malakas talaga siya mga idol. Yan, kitang-kita na po rito. Maliwanag na siya. Maliwanag na po rito sa ating taas. Yan. Gamit lang po itong ating U S B uh, L E D bulb. Yan. So, i-off natin siya para makita natin talaga kung malinaw. Yan, madilim. No, madilim po talaga. Yan po. Madilim po talaga. So, bubuksan natin. Yan, kasi meron po siyang on-off button dito sa taas. Yan, one, two, three, go. Yun. Diba mga idol? So, yan. Yan. So, yeah, malinaw po. Kaya mga idol, uh, sulit yung ating pagbili ng L E D light na to, L E D bulb light sa TikTok shop. So, sa mga gustong umorder, uh, dyan lang po sa TikTok. Dyan lang po kayo mag, ano, check nyo lang po dyan sa ating comment section ang link, and then po para po maka-order na kayo. Thank you mga idol. So, yun na nga mga ka-idol, at mag-unbox tayo ng ating in-order sa TikTok. Ito nga po pala yung ilaw, no? So, gagamitin natin tong RAVPower na ating power bank. Yan. So, yan. Ito nga pala yung ginamit natin doon sa electric fan nung nag-live tayo. Sa two twenty volts. So, napakaganda nito mga idol, no? Magkakaroon tayo ng separate review nito sa susunod. Ito yung tinatawag na RAVPower. Yan. So, para malaman natin kung may charge ba to, pipindutin lang natin tong power button. And then, ayan. Ito yung power indicator, yung five na ano rito, five lights na yan. Yan ang power indicator. So, full charge pa siya mga idol, no? Matagal natin ito nung chinarge pa natin ito, huling chinarge. And then, uh, i-unbox natin to. So, mga idol, at gagamitin na natin itong RAVPower natin dito sa ating nabili sa TikTok na U S B type. Dito sa ating RAVPower Bank. So, testing natin kung gaano kalakas, guys. Ito guys, tingnan nyo. one, two, three, go.
So, yan. So, maliwanag din mga idol tong ilaw na to. Yan. Diba? So, kung na, na, nasa madilim kayong area at uh, wala po kayong ilaw, lalong-lalo na po dyan sa mga uh, nasa bundok or nagta-travel vlog po kayo, eh pwede po kayong bumili sa TikTok, no? Ito, tatlo po yan. Uh, highly recommended ko po, no, sa mga ka-idol ko na makakanood po ng video na to. Sa mga gusto pong uh, umorder sa TikTok, no, nandito lang po yung link sa comment below or comment section para po pwede nyo i-click yan and then makakapunta na po kayo dun sa uh, shop. And then click nyo lang po yung yellow basket para po makapag-order kayo. Ito po ay nagkakahalaga lang ng one hundred ninety-nine pesos mga idol. So yan idol, mapakaliwanag niya. Kung emergency light, ayan po siya. I-off natin yung ilaw para makita nyo gaano kadilim. one, two, three, go. So madilim guys, no, mga idol, madilim. So mamaya titesting natin do dun sa loop natin sa kulungan ng kalapate. So one, two, three, go. Ganun siya kaliwanag guys, ayan lang. Diba? Liwanag. So kung wala kayong ilaw dyan sa mga area, dyan sa may mga walang kuryente or ano, power bank, mga idol, pwede kayong may power bank kayo, pwede kayong umorder nito sa TikTok again. Yan. Ganun po, ganito po siya kaliwanag mga idol. So tatlo po yan. one hundred ninety-nine pesos po sa TikTok. Tatlo po yan.